Ito na mga kanoypi, yung nagawa ko ngayong araw. Nakapagbuo tayo ng dalawang cage. Ito na, ayan. Ito na yung last na ginawa ko mga kanoypi. Ayos na, no? At ito yung naunang ginawa ko kanina. Bale, temporary muna yung ano, itong kuwan na to, pakainan. Hindi pa yan nakapix mga kanoypi. Sinubukan ko lang ilagay. Alright, no? What's up mga kanoypi? Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Lunes mga kanoypi. Lalabas na naman tayo para maghanap buhay. 6:22 na ng umaga. Walang pasok yung mga estudyante kaya medyo tinanghali tayo ng labas. Kaya ayan, pinapainit ko pa lang si Mia mga kanoypi nang makapaghanap na tayo ng buena mano natin na pasahero, di ba? Alright. So, galing kami kahapon sa ano, sa San Carlos at gabi. Pumunta pa kami ng Villasis nila Mrs., Bibi Maika at Rinyan. Gumala. Ayan. Bonding sa pamilya, di ba? Dapat na hindi nawawala yun mga kanoypi. So, yan. Ngayon, lalabas na tayo. Mamaya dadaan tayo ng ano, ng Centrum. Magpapagas tayo. Full tank natin si Mia mga kanoypi para ano, maraming gas at hindi naubusan. No. Nandito na tayo sa EGL mga kanoypi. Wala akong nadatnan na tricycle dito. Alam siguro nila na ano, holiday. Ayan. So tayo ang nauna. Sana makakuha na tayo agad ng pasahero natin mga kanoypi, no. May pasahero na tayo. Pang buena mano to. Paano nyo antay?
Kay emergency.
Punta na.
Kan, utang tan.
Emergency.
Tidak makakwanta. Kan? Yep.
Boss, good morning.
300.
300. Unleaded. Start zero, boss.
Sige, sige. Ako tumulo.
Hangin, sir. CR.
Eh, sakto lang yung 300 eh. <laughs>
<laughs> Galing ah. <laughs> Sir, 300 loaded. Para address po sa resibo.
Oh, Jason.
Thank you po so much. Merry Christmas and a Happy New Year.
Oo, talaga oh.
Ay. Thank you lang. Ayan mga kanoypi, nahatid na natin sila auntie, uncle dyan sa ano, sa emergency hospital. Binigyan naman tayo ng 100. Tapos yung isa pang pasahero na bumaba dyan sa 168, bale kumita tayo ng 120 ang buena mano natin. Alright, hanap ulit tayo ng panibago. Grabe yung nangyari dito na aksidente mga kanoypi. Isang tanker saka isang truck. Tignan nyo, nakambalos na dyan sa daan yung ano, yung tanker. Binangga pa yung ano, tindahan dito sa kabila. Ayan. Malamang sa malamang, traffic na mamaya dito. Amoy gas pa oh. Mukhang tumagas yung gas mga kanoypi. Tapos yung truck na kabanggaan niya, talagang wala na, hindi na mapapakinabangan. Yung gulong, sira lahat. Ayan yung truck na punong-puno ng ano, ng boss, punong-puno ng bato. Ayan oh. Wala na, hindi gugulong na yan mga kanoypi. Kaya mamaya nito, sobrang traffic na dito, banda. Ayan, ang haba na ng traffic. Thank you, ante. Ayan mga kanoypi, binigyan naman tayo ng 60 pesos. Wala na mga kanoypi, sobrang traffic na. Hirap nang mamasada pag ganyan.
Baka gawin ko na lang yung project na kulungan ng aking mga manok ngayong araw na to. Araw ng Lunes. Ayan mga kanoypi, gagawa na tayo ng kulungan ng mga RTL na 3 months old. Nandito tayo sa kabila ngayon. Dito tayo gagawa kasi nga mas maluwang yung space. May mga sampay kasi dyan sa bahay. So ayan, andito na yung mga gamit natin. Yung circular saw, yung drill, tapos yung kahoy. Bali, nasukat ko na yung ano, yung gagawin kong kulungan mga kanoypi. Bali 8 feet yung ano, yung haba niya. Ayan. Tapos 16 yung taas niya sa una. Tapos 14 naman sa likod. Ayan. Yung mga divider, gagawa na lang natin ng diskarte yan mga <laughs> kanoypi. Basta buuin muna natin yung kulungan, no? Okay. Umpisa na natin para ano, makabuo tayo ng magiging kulungan ng mga RTL kung 3 months old. Para may lipat na mga kanoypi.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies.
Ayan mga kanoypi, bali nakapagputol na tayo ng ilalagay natin dito sa taas niya. Ayan. Umpisa na natin na magbuo. So medyo mahaba yung ano, yung nabili kong wood screw mga kanoypi. Dapat bumili pa ako ng mas maliit konti. Ang gagawin na lang natin, igagrind ko na lang mga kanoypi para ano, magamit lang natin to. Unti-unti na natin na nabubuo itong ano, battery cage na ginagawa natin para sa manok na 3 months. Ayan, simple lang to. Saka na ako bibili ng ano, ng screen na ilalagay sa baba. Basta buuin ko muna to mga kanoypi. Madali na lang maglagay nun.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason I sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. Can we watch it fade, fade away? Can we let it fade, fade away? We'll take it day by day. Can we watch it fade, fade away?
Ayan mga kanoypi, si Rinya naman. Turuan natin para ano. Dito muna sa gilid para dalawa yung ano. Okay, ikaw na. Isa pa, dito. Ayan, si Rinyan para ano, matuto mga kanoypi sa mga ganyang trabaho. Hawakan mo muna kasi yung kan ah.
May isang oras din eh.
Brace. Balog patatang ako eh.
Terus na pa ito ni. Nagsarabang ay. Wait, bridge na garon. Ti pa.
Ay,
Bridge bracket bridge. Turo magsaw na eh.
Can we let it fade? Can we let it fade away? Can we? Can we let it fade? Can we watch it fade away?
You said that you've been searching, silencing your mind. Trying to be patient, but running out of time. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye.
Ayan mga kanoypi, kitang-kita na yung ano, improvement nung ano ginagawa natin, diba? Ayan, bali apat na ano, divider yan. Apat-apat yung may lalagay dyan na manok. Ayos, no? Lalagay pa tayo dito ng kahoy. Ayan, oh. Ganito mga kanoypi. Ayan. Lalagyan pa natin ng ganyan. Tapos dito sa kabila. Ayan. Para makita yung ano, yung divider niya. Saan natin ilalagay yung ano, pagpapakuan ng kawayan siguro or ano na yon, screen mga kanoypi.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay.
Unti-unti nang nakikita talaga mga kanoypi. <laughs> Kung mayroon lang akong nabili na screen, matatapos ko na sana to. Pero wala pa akong nabili na screen, kaya siguro gagawa pa tayo ng isa pang ganito. Or dalawa pa mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, natapos ko na yung isang kulungan. Ang kulang na lang screen mga kanoypi. At pwede nang ilagay yung mga manok. So ito mga kanoypi, ayan. Bale, yan na yung gagamitin kong pakainan ng mga manok na ilalagay natin dito. Ito yun yung ano, yung painuman dati ng mga manok ko doon na nauna. Ito yung kasama nung battery cage. Ayan. Hindi ko naman nagagamitin to, kaya ito na lang yung Pakainan nila. Kaysa bibili pa ako ng PVC pipe na tatabasin, ito na lang. Maka-minus pa tayo sa gastos, di ba? So yan mga kanoypi. Ayan na yung finished product na nagawa ko ngayon. Ayan, bali yung isang kulungan, 4 na piraso na manok. Ayan. Apat-apat yung ilalagay natin dyan. Bali 16 pieces yung may ilalagay dito na manok. So, bali 30 pieces kasi yung ano, yung mga manok ko na yon mga kanoypi. Gagawa pa ako ng isa na kulungan na ganyan. <laughs> Alright? At least kahit pa paano may nagawa tayo ngayong araw na hindi tayo namasada. Ano? Dahil sa sobrang traffic diyan sa ano, Purok Tres. Nakita nyo naman yung nakahambalang na truck doon. Ang traffic, kaya maigi na lang na ano, na dito tayo nag-DIY na lang tayo ng magiging kulungan ng aking mga manok. Bali gagawa pa ako ng isa mga kanoypi. Ayan. Pinakita ko lang, sample ko lang yan mga kanoypi, yung ano, yung nilagay kong kulay blue na yan. Pero yan din yung ilalagay natin pagkatapos na lang na ano, malagay yung screen, saka natin ipupwesto ng maayos yan, pakainan niya. No? Grabe. Ayan o, tibay na matibay na yan mga kanoypi. I-slant lang natin na ganyan yan. Ayan. Para ano, gumulong yung itlog. Umpisa na naman natin na ano, na gumawa ng isa pang kulungan mga kanoypi. Nandito na yung gagamitin na naman nating kahoy, kukulamber. Ayan, bali 8 feet yung tatabasin ko. Kasi yung size nito mga kanoypi, 2 feet yung lapad niya. Ayan. 2 feet, 2 feet. Bali 8 feet yan mga kanoypi. So tatabas tayo ng 8 feet. Ayan, ang bilis natin na nagawa tong ano, mga kanoypi, tong pangalawang kulungan. Mabilis ko lang na nabuo kasi nga alam ko na yung mga sukat. <laughs> Hindi katulad kanina na kinakapa ko pa kung paano gawin. Ngayon, ito na mga kanoypi. Ayan na, may frame na siya. So, kagayang-kagaya nung ano, yung una kong nagawa. Ganitong ganito, magkaparehas sila ng sukat. Ayan, nabuo ko na mga kanoypi. <laughs> Ang gagawin ko na lang, maglalagay na tayo ng divider. Ayan, para maging apat na kulungan yan mga kanoypi. Grabe, no?
Magagawa ko na ulit itong kulungan na to. Buti na lang hindi tayo nakapasada <laughs> ngayon. Sakto naman yung ano, yung pagka-traffic kanina. Yan. Sa coding na lang siguro mga kanoypi, saka natin malalagyan ng ano, ng screen para mailipat ko na itong mga 3 months old na manok. Mga next month yan mga kanoypi, by January siguro magdadrop na rin ng mga itlog yon. Basta alaga lang. Nakikita ko yung mga manok ko na yon, magaganda na talaga. Malapit ng mangitlog. <laughs> Ito na mga kanoypi, yung nagawa ko ngayong araw. Nakapagbuo tayo ng dalawang cage. Ito na, ayan. Ito na yung last na ginawa ko mga kanoypi. Ayos na, no? At ito yung naunang ginawa ko kanina. Bale, temporary muna yung ano, itong kuwan na to, pakainan. Hindi pa yan nakapix mga kanoypi. Sinubukan ko lang ilagay. Alright, no? At least kahit papaano nakapag DIY na naman tayo. So, tamang-tama na sa kanila tong ano, itong dalawang cage na yan. Alright, may magagamit na tayo. Siguro sa Miyerkules mga kanoypi, lalagyan ko na yan ng ano, ng screen. Hopefully na may pambili pa tayo. <laughs> Dito ko na lang idadaan yan mga kanoypi. Tatanggalin ko na lang yung cyclone wire dyan para may pasok ng dire-diretso yung ano, yung kulungan na yon na ginawa ko. Nailagay na namin dito mga kanoypi yung ano, yung battery cage na ginawa ko. Ayan, dito na lang para ano, hindi sagabal sa kabila. Ayan. Dalawang battery cage yung nagawa natin ngayon. May extra pa na ano, na kahoy, 5 piraso pa ata yan. 5 piraso pa. At gagawin natin ano, gagawin nating pintuan ng battery cage yan. Sakto yan, pang ano, sa Miyerkules itutuloy ko yung paggawa dyan para kung matapos man sa Miyerkules, lalagay ko na dito sa ano, sa kulungan nang mailagay ko na rin yung mga manok na yan. So dito ko na naman tatapusin ang vlog mga kanoypi. Thank you so much na naman sa panonood at maraming maraming salamat sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Thank you so much. Stay safe lagi mga kanoypi. Peace out.